Alright, so yan, good morning and good day sa inyo mga brother, and this is your man, Yonats T V here. So welcome back sa ating panibagong episode. So for today's video mga brother, so kahapon nag-release na nga tayo, no? So nagpirmahan tayo kahapon ng unit natin dito sa Nissan S B C Alabang. So ngayon mga brother is ia-actual na natin yung pag-release uh, ngayong araw. Uh, Friday is February twenty-eighth, last day of the month. Ayan, so andito yung father ni Ma'am Glyce. So siya na yung magre-release papuntang Nueva Ecija. So mga brother, pag-usapan natin ngayon, papakita ko sa inyo kung paano natin i-release yung unit natin ngayon. Let's go!
So, ayan. Ah, doon sa three years na warranty, yung mechanical at electrical po na binabanggit ko, hindi rin lahat yun mako-cover ng warranty. Kumbaga, depende sa magiging cause ng problem. Kung halimbawa, pagka meron kayo ng additional accessories, pagka meron kayo ng ah, certification sa unit na nag-cause po ng problem kay ah, unit natin or sa mga
Kumbaga, every P X natin, sir, meron siyang
Teka,
ang pag-check up, nag-breakdown sa service advisor kung magkano babawasan sa payment. Make sure lang, sir, na sa medyo hindi kayo mistaken. Kasi, for example, ten thousand na kayo. Hindi pa kayo pumunta sa dealership para magpa-P L R, yung pag-payment na ten thousand. Merong
So yan, ito si Ma'am Glyce. <laughs> So bali siya yung pinaka ano natin, uh, co-borrower, tama no? Yes. Siya yung nag-sign sa atin kagabi. So inabot kami ng gabi, pero hapon na kasi siya pumunta kaya inabot tayo ng gabi. So actually three, three ano lang to, three, three hours lang talaga dapat to, tapos na to. Eh yun nga, eh, hapon na rin naman siya pumunta kaya natapos kami ng seven. So ayan si Ma'am Glyce ng Nueva Ecija, tapos si Sir, ano name Sir? Yan si Sir Brian. So hindi ko na sasabihin kung maganda sila. <laughs> Alright, so mamaya ay re-release na nga natin yung unit nilang Nissan Livina V E. So ito yung twenty twenty-five model natin. Okay, so kita-kits tayo mamaya mga brother. Thank you.
Kaso, galing na kami sa sedan.
Alright, so yan mga brother, no, si Sir Hello, sisibat na sila uh, papuntang Nueva Ecija, si Sir uh, Hinero. Tama sir, no, Sir Hinero?
Genaro.
Genaro, yes, Sir Genaro, yes, si Sir Genaro yung nakausap natin about sa YouTube natin. So nag-apply sila sa akin ng... Sir, kailan nga kayo tumawag sa akin? Anong araw?
Parang di ko na balikan yun eh.
Sunday. Sunday kayo tumawag sa akin eh.
Sunday.
Kasi kinabukasan, Monday, Prinocess ko yung application nyo.
Pinapanood ko yung, yung vlog mo eh.
Yan.
Tapos nung makita ko siya, nakita ko yung number mo dun sa baba. Tumawag na sir ako sa'yo.
Hmm, Sunday yun.
At itry ko nga kakakausapin si Sir na dito kung ano something dun sa binablog niyang Nissan Livina.
Ah. Ah. Tapos, Monday,
Tapos, one eh, Monday, sabi mo, ah, sir, apply na tayo. Ay, bigay ka na ng mga dokumento mo. At three days lang yan, sir. Gagarantiyahan kita.
three days no sir, no?
Three days.
Kailan tayo na-approve, sir?
Kaya lang, two days lang yata, na-approve tayo eh.
<laughs> So, di ba?
<laughs> Mahusay yung aking
So, parang, parang nagsinungaling ako eh. three days sabi ko, two days na-approve.
two days eh. Inapura ni sir eh.
Parang mali eh.
Inapura.
<laughs> Ayan, si Sir Genaro.
Ah, so yun.
Tama, sir, no?
Medyo satisfied naman ako.
Yan, from Nueva Ecija pa sila. Ay, from Nueva Ecija, napanood niya yung YouTube ko, yung vlog ko about nga sa Livina. Eh, eh bale ito na. Ah, wala pang three days, na-approve na natin. So, ganun kabilis mga brother. Basta goods account lang tayo, wala tayong problema sa bangko, wala tayong mga sabit. two to three days, labas ang approval natin. Kaya ito na, bali pang four days na ngayon, five days. So, yan, i-actual na nila eh, papuntang Nueva Ecija. Okay, sir. Yan, thank you, sir.
Okay, sir.
Ah, thank you.
Maraming salamat, sir.
Oh, thank you, sir. Ah, ingat kayo papuntang Nueva Ecija. Layo, no?
Layo, sir.
Ilang oras biyahe doon, sir?
Pagka dito kami nanggagaling, nasa mga mahigit four, ganyan.
four, four hours. Depende pa yun sa sitwasyon, no?
Oo, kung mata-traffic kami, eh, mga seven.
Oo. Tapos si sir, anong name ng anak niyo, sir? Anak niyo, sir?
Si Gerald.
Yan, Sir Gerald, thank you. Ha. Ingat, ingat kayo. Tapos ayun si Ma'am Glyce andun, nasa ano, siya yung bali yung ano natin. Siya yung nag-signatory natin.
Signatory. <laughs>
Siya yung nag-application sa atin, si anak ni Sir Genaro, si Ma'am Glyce.
Siya yung sponsor.
So, ilang araw din kami nagkukulitan sa ano neto, <laughs> sa sa ano ba, Viber. Ayan, tapos ayan si Sir Bry, tama no? Ayan, Sir Brian.
Saka si Kuya Renato, yung
Tapos si Kuya Renato yung ginawa na nilang ano, magda-drive, mag-a-assist sa kanila papunta ng Nueva Ecija.
ah, ina, nagkagrab kasi siya rito.
Ah, dito kaya kabisado niya.
Oo, oh, dito siya, kaya kabisado niya.
Ah, okay. Oh, yun lang sir. Thank you and congrats.
Thank you very much, sir.
Congrats sa inyo ulit.
Ah, sana.
Na sa susunod after ilang year, balik kayo sa akin. <laughs> Kuha pa tayo. <laughs> Tataasan na natin yung ano, upgrade na natin. Yeah. Okay. So so yun lang mga brother, no.
Okay, sir.
So re-release na nila, lalabas nila yung unit ngayong araw. So yun lang. Madali lang naman mag ano, mag-apply basta okay naman. Goods naman yung mga application or goods naman yung mga uh, ipapasa mong mga ano, legit yung mga requirements, madali na ma-approve dito. Okay. Yan.
Thank you.
Alright, yan. Uh, good evening mga brothers. So na, nandito pa rin tayo sa office, no, dito sa Nissan S B C Alabang. So nag-release tayo kanina ng two units. So yung isa lang na ano natin, na gawa natin ng video. Kasi medyo confidential si yung isa nating ano. So ito, pakita ko na lang yung picture niya. And confidential ay magpa-video. So papa, yung una natin is si Ma'am, kaya si Ma'am Juan. Ayan. So ngayon mga brothers, so nandito tayo ngayon sa office. So end of the month, kaya gabi, nandito pa, <laughs> nandito pa rin kami. Yan, sila Boss Elwin, si Boss Christian, Boss Peter, saka si, syempre yung boss ko, kaya si Boss Omar. Yan, ito yung mga kagrupo natin sa Group two, Group four, saka Group one. Kaya kung sino yung mga naiwan, siya yung may hinihintay pa, <laughs> may tinatrabaho pa yan. Alright, so syempre nandito yung pinaka G R M ko or yung manager ko. Yan, si Boss Marco Pojas, aka Omar.
Hello!
<laughs> Ayan, nandito siya. Ayan, so siya yung tumutulong sa akin, lalo ngayon inabot na kami ng uh, gabi kasi nga dalawang unit.
Kumusta kayo mga subscriber?
Ayan. Ayan, si...
Yonats T V!
Number one.
Tapos dito sa group one naman kay Boss Peter, ayan yung pinaka-manager. G R M nila si Boss Pete. Tapos si, yan, si Boss Joe, saka si Boss Dave. Yan, sa group one. Tapos, <laughs> tapos siyempre andito si, ayan, si Boss Christian naman natin.
Shout out, shout out.
Hello mga brother!
Yeah! <laughs> Alright. Tapos siyempre, andito rin si Billy sa group two. Wala si, ano, si, si Boss Orly eh. Siyempre, nandito yung pinaka-boss namin na uh, G S M. Yan, G S M namin kay Boss Elwin.
Ayan.
Yan.
Uh, pagtiwalaan nyo yan. Talagang legit na ahente namin yan.
Yan. Yan, thank you boss. So, siya yung pinaka-G S M natin. Yan. Tapos yun, yun nga, oh, makikita, mapapansin nyo, mas madilim na talaga sa labas. Kasi nga, end of the month, end of the month, siyempre, lagi tayong bakbakan pag gantong end of the month. Pero dapat kahit first of the month, bakbakan pa rin para hanggang dulo yun. Okay? So hanggang sa muli, kita-kits tayo next vlog. Peace!